At pa-ano kami ngayon, patuno ng isaw dito sa Camiling. Isaw, sarap oh. Yung binili namin, oh. Manok, baboy. Hotdog din sila. Daming namimili.
Paluto ako ng bibingka doon naman.
Ah, sige.
Balikan na lang.
Balikan na lang. Tayo pa doon.
Barbecue o 70.
Uling. Uling yung ginagamit. Kainin namin mamaya. Hapunan. May sauce dito si Kuya na pinapahid. Ayan. Tapos ito yata mantika. Ayan. Tapos papahid doon. Ayan, nabili kaming kilawing bangus ng Camiling. Tapos yung mga na-barbecue isaw, may hito, may bibingka.
Bibingkang luto.
Bibingkang luto. Ayan. Ayan mga isaw, oh. Ay, ay. Ito, oh. Sarap. Isaw. Isaw ng baboy ito. Tapos ito, isaw ng manok. Yan. Tapos ito, balot.
Balot.
Oh, balot. Sarap. Kain po tayo. Ito, yung kilawin, titikman natin ngayon. Kilawin, oh.
Magaling ako kumuha ng ano, ha?
Kilawin, nasa na? Yan.
Siyempre, eh, taga Guimba yan, Linmek eh. Basta taga
Sarap ng kilawing bangus.
Basta taga Guimba, Linmek. Nice.
Tapos sundan ng kanin.
Plenty balls.
Very good. Tapos yung isaw ng baboy, ilagay mo rito.
Basta papaliguan mo lang siya. Papaliguan ng suka. Suka na may sili.
Yun.
Bubuhusan. Tapos, subo.
Ang sarap.
Sarap. Tapos subo tayo ng kanin.
Diba? Mga mambawas sila kaptay ti agi ko.
Sarap po.